Ayan guys. Tingnan natin dito yung ano, sapa. Tingnan mo. Parang dagat na. Sa sobrang laki ng ilog. Ay, sobrang laki na ng ano, tubig. Kaya natin mga idol. Yung tanim namin dito mga gulay-gulay, kawawa. Ala. Oh. Unsa man na dong. Bahang-baha na. Makita dito dito. Hindi tayo. Grabe talaga. Kawawa yung ano. Kawawa. Oh. Ala. Oh. Pati yung balon namin dun. Kung hindi mataas yan, naabutin na. Baka mamaya abutin pa yan. Kanina, yung mga pinakita kong sa ano, maliliit lang. Pero ngayon, oh. Kita nyo naman, oh. Ala. Lubog talaga yung mga pananim. Sobrang lakas ng aba. Oh. Dagat-dagatan na to, ah. Grabe, oh. Ito mula dito pag bumabaha, grabe ang lakas ng ano, tubig, oh. Wala. Kawawa talaga yung mga tanim. May tanim pa naman dyan talong, sitaw, doon. May ang daming gabi dyan. Wala na, oh. Ito yung mga saging, oh. Dahon na lang yung nakalitaw. Aba, grabe talaga. Huhupa man yan. Wala na yun. Yung balon, oh, muntik ng, ay, malapit ng malubog. Grabe mga idol, oh. Hindi ito lang sa taas, yung hindi naabot yung kamuting kahoy, eh. Oh.